Yung bali yung churros naman po, yung ang dough niyan, nape-pre-cook na po yan bago ano, habang pre-prepare po yung dough.
Guys, ayan, may itatry ulit tayo dito sa Freedom Park. Merienda rin siya, churros. Ayan. Eh, piniprepare pa yung ano, in order natin. Tapos guys, ito yung price pala nila. Oh. forty-nine pesos kapag wala daw dip. Tapos fifty-nine pesos kapag may dip. Ang dip nila, choco tsaka dulce de leche. Ayan. Kaya pine-prepare na ni Kuya yung ano, in order natin. Murang-mura lang, six pieces, forty-nine pesos. Kasi yan, okay na yung order natin. Kasi try na natin yung churros. Yan o. Pinipilahan daw dito to eh. Mm. Sarap ah. Sa churros yung nagpapasarap talaga yung dip. Tapos guys, kapag umorder kayo dito, kung gusto niyo ng mas crispy, i-request niyo lang sa nagluluto. Pwede naman yun. Pwede na to sa fifty-nine pesos. Sarap. Sarap pang himagas. Sir, saan po pala located tong De Luna Churros?
Ah, dito po kami located sa Freedom Park, Cabanatuan City, and yung landmark po is sa tapat ng Nueva, ng Nueva Ecija High School.
Po sir, anong oras po kayo nagbubukas dito?
Operating hour po namin mula five A M to eight P M po.
Tapos sir, uh, churros lang po ba yung ino-offer nyo rito?
Ah, mula five A M po to eleven A M, meron po kaming available na chocolate, ah, hot chocolate drink po dito sa pwesto namin. And sa hapon naman po, churros na lang po yung available. Sa churros naman po, ang regular namin is forty-nine pesos and with, yung with dip naman po, fifty-nine pesos. Meron po kaming dulce de leche and chocolate dip. Sa lahat po ng gustong mag-try ng bago at masarap na merienda, meron po available na available na po dito ang De Luna Churros. Ah, sa halagang fifty-nine pesos lang po meron na kayong merienda. Dito lang po sa Freedom Park, Cabanatuan City, tapat ng N E S. Kaya try nyo na.